Good morning mga katakas! Another day, another takas. Nandito tayo ngayon sa bypass. Ah, try natin ah, mag-ride ngayon. Medyo long ride para sa akin. No? Solo lang tayo ngayon, di natin kasama si Miles. So, punta tayo ng Gapan ngayon. Subukan natin. Tara, samahan nyo sa takas na to. Ayan, sumikat na si Haring Araw. six fifty-eight na. Yo mga katakas, uh, nagpahinga lang tayo saglit dito sa Malamig Bridge. Palabas na tayo ng San Rafael Bypass. So dito na tayo sa MacArthur, pagkanan natin. Dito na tayo sa bahay na pula, San Ildefonso. Ayan siya. Dito na tayo sa San Miguel ngayon mga katakas. Ah, konti pa. Medyo malayo-layo pa. Pero kakayanin natin. Kasi wala naman tayong nahabol na oras. Ito, ito lang masarap pagka solo ride ka. Bahala ka. Kung anong oras mo gustong umalis. Ano yung pacing mo, di ba? Wala kang hinahabol. Ah. Yun nga lang, syempre, ang kalaban mo naman, init. Pero kaya natin yan. So, dito tayo sa kaliwa, pagapan. Ito, di ko alam, palooban na to eh. Papuntang Biak na Bato doon sa kanan. Ah, touchdown. Gapan, Nueva Ecija.
Ayan. Ito yung palatandaan guys, Jollibee. Papunta dito sa papunta dito sa Lumang Tagpuan sa Gapan, Nueva Ecija. Ito yung tinatawag na Little Vigan. Ayan. Ito na tayo. Ito yung pinuntahan natin dito. Ah, ikot tayo. Ayan guys, sakayin na natin yung bike natin. Parang sarado ata ginagawa. Ito tayo sa lilim. Ah, medyo matagtag dito. Naayos pa ata nila. Ayan. Masakit sa pet. Ah. Mas masarap maglakad. Pag pupunta tayo dito, mas masarap maglakad kaysa magbisikleta. Masakit sa puwet. Ayan siya.
Feeling ko lang ha, mga katakas, maganda dito kapag hapon or gabi. Eh, yung magkakasunod na bahay na to, luma. Parang ito ata yung pinakaluma na bahay na nakita ko dito. Kaya mga katakas, pauwi na tayo ngayon. Malayo-layo pa. Hindi ko alam kung anong oras ako makakauwi. Lagay na rin pala ako balabal.
Kung umabot ka sa video na ito ay maraming salamat sa iyong panonood. At kung mag-subscribe ka naman sa aking channel ay salamat ulit. Kita ulit tayo sa susunod nating takas. Paalam and God bless.